Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po dito sa ating special Facts First episode dito po sa mismong EDSA People Power Monument kung saan sinasagawa po itong 1 or a trillion peso march laban po sa katiwalian.
Salamat, salamat po.
O sige po, picture muna.
<laughs> Nag-episode na kami.
<laughs> Nag-episode na tayo, pero sige, picture muna.
<laughs>
Ayan. Okay.
Sige, sige.
So, ayan.
Aha.
Kilala kita, mama.
Oo nga eh. Kilala ko rin siya eh.
Sa Scholastic.
Oo.
Yes.
Oo.
Game, Chris!
Nandiyan ba siya?
Tapos na?
<laughs> Makipagkwentuhan. <laughs> Salamat, salamat.
Sige po.
Galing yung memory niya.
Sige po.
Oh.
Nakasubscribe po message Sige po.
Sige.
Okay.
Tuloy na natin, tuloy na.
Sige po.
Episode lang kami.
Ba't nandito to?
<laughs> Oo, mga kapakiki.
Hindi.
Para hindi ka mag-rant.
Ang dami natin kasama rito, mga daan-daan o libo-libo mga kapwa Pilipino natin.
Oo.
Eh nagrarally dahil ramdam na ramdam natin yung gigil nila, yung galit nila dito sa garapalang corruption. Kaugnay po ng flood control projects at infrastructure projects. Ang lakas ng ulan kanina pero medyo humupa na, nakisama na yung panahon. Kaya ito, balik yung pagpupuwis sa ating mga kababayan. Ano ba ginagawa natin dito?
Hindi ko alam. <laughs> Dadaan lang ako eh. Dadaan lang ako, bumaba ako. Oh.
Hindi ko naman kilala ito kanina, naglalakad dito, sabi ko.
Oh. Dadaan lang ako kanina eh. So, oo.
Tandaan, ano ba meron dito? Ano ba gagawin natin?
Parang, kundi anniversary yata ito ng martial law.
Martial law, oo.
September 21.
Oo.
Tapos siyempre, yung impunity, kamag-anak yan ng corruption.
Oo. Oo.
Diba? Hindi naman pwede magkaroon ng corruption na walang impunity.
Oo.
Impunity na walang corruption. Pero nakakatuwa rito kasi, nakikita mo, hindi yung mga katulad namin na laos na sa kakarali.
Oldies but goodies. Ang daming kabataan kanina.
Oo.
May mga nakausap ako high school.
Oo, oo. Ito ay parang selebrasyon ng mga ordinaryong tao.
Oo.
No? Ng mga ordinaryong tao na ginagawa ang ekstraordinaryong pakikibaka laban sa corruption at saka impunity.
Oo.
Kaya definitely this is an extraordinary time.
At ang malinaw dito, Sen Edu, kasi minsan ang problema sa isang pagkilos, hindi pointed eh.
Oo.
Yung objective hindi malinaw. Pero dito sa rally na nakikita natin, napakalinaw.
Yes.
Pagpapanagot sa lahat na may kinalaman sa pandarambong. Ang ginagamit kong term, pandarambong eh. Hindi lang basta-basta kurakot eh. Kasi lagi ko nga binabanggit.
Hindi balasubas, ha?
Nung <laughs> balasubas yung hindi nagbabayad sa ano, pagkatapos kumain, yung nilalabas senior ID.
<laughs> Di ba? Akala ko mandarambong balasubas din.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Medyo mababang level yung balasubas.
Oo, oo.
Pero di ba noong 2013, ang tindi ng pork barrel scam, nasa 10 billion yon. Ang dami na iskandalo ron. Noong panahon ni Gloria, fertilizer fund scam, nasa 700 million. Tandang-tanda ko, na iskandalo yung mga tao.
Oo.
Pero dito hindi natin alam kung hanggang saan yung ceiling eh.
Trilyon!
Hindi pa tayo sigurado.
Oo.
Kasi hindi natin pwede ma-underestimate yung kakapalan ng pagmumukha ng mga magnanakaw na pinag-uusapan natin.
Ano ba susunod sa trilyon?
Hindi ko nakabilang eh.
<laughs> Hindi, hindi.
Lumampas.
<laughs> Hindi ko alam kung...
<laughs> Hindi ko na nga binanggit kasi baka ma-challenge yung ano ko eh.
Okay.
Ano ba susunod sa trillion?
Oh, inunahan na kita para papunta ron eh. <laughs>
May mga nanonood sa atin dito, mga nagtsatsaga manood ng Facts First.
Kaya...
Hindi, pero nga yung problema, di ba? Hindi natin alam. Uy, si Shara Zambrano to. Sikat na sikat to, si Shara.
<laughs>
Oh, ano, kamusta?
Nice to meet you here.
Ito pinakasikat na tao to sa balat ng lupa eh.
Hi.
Shara Zambrano.
Nag-episode lang kami. <laughs> Oo, kunyari.
Ha?
<laughs> So, yeah.
Ah, hindi. Sige, sige. Hindi, nga. Di ba ang garapal na ng mga panahon na yan? Pero dito, hindi pa natin alam kung ano yung ceiling. Kasi ang hirap i-underestimate nung capacity to steal ng mga nasa gobyerno.
Tama. Oo, walang kwan eh. Pero ang sabi ni Senator Cayetano, pwede ka naman daw mag-penance eh.
Ha? Sino yun?
Pwede ka naman daw magnakaw, magsinungaling, mandaya, tapos humingi ka na lang ng kapatawaran afterwards.
Ang problema kay Senator na mahilig mag-quote ng Bible, hindi po lahat ng katulad niyo magnanakaw.
Oo.
Huwag niyo po lahatin.
Ah. Tsaka hindi nakukuha sa penance.
Oo, kung siya, sinasabi niya lahat ng Pilipino magnanakaw, including himself, eh hindi po lahat magnanakaw.
Oo. Oo. Oo.
Yung mga nakasama natin dito, magnanakaw ba kayo?
Ah.
<laughs> Hindi, di ba?
<laughs> Oo.
Oo. Eh, ba't tayo madadamay sa ganon, hindi ba?
Kamusta po?
Ayan. Hindi ko naman sinasabi magnanakaw kay Senator, no?
Kamusta po? Oo.
Pero yung sinabi niyo kasi, hindi ganun kaganda. Parang tanggap na na lahat ng mga Pilipino magnanakaw. Hindi po totoo yun.
Okay po. Oo.
Etong rally nakikita natin, patunay po ito na maraming Pilipino pa rin o higit na mas maraming Pilipino yung matitino.
Episode. <laughs> Yeah. Yeah. Pero nakakabusog ng puso eh. Dahil nakikita mo rito, hindi yung usual suspects. Nakikita mo rito, kayo ba, mahilig ba kayo mag-rally? Hindi naman, di ba? Pero bakit kayo nandito? Dahil lehitimo ang galit. Di ba? Galit kayo eh.
Gigil.
Pero titigil ba yan dito sa investigasyon lang? Hindi, di ba? Eh, di ba kailangan dalhin sa logical conclusion? Tama.
Eh ha?
Pero kahit naman mapanagot natin, eh wala naman papalit. Di ba? Kailangan may ipalit. Kailangan manggaling sa inyo ang papalit. Dapat katulad ni Christian Esguerra, pumalit, di ba? Katulad ni Cielo Magno, di ba? Pumalit, di ba? Dapat Heidi Mendoza, di ba? Oo. Tago na ako. Tago na ako. Tago na ako. <laughs> Oo. Hindi, yung iba kasi may ibang role eh, di ba? Iba campaign manager, iba yung, di ba? Eh sila, oh, <laughs> yan.
Iba political operator.
Yun, may ganung role, no? Kaya hindi lang ho dapat,
Iba dirty tricks.
imbestigahan, kasuhan, ikulong, isoli yung ninakaw, kailangan paltan ng mga matitino, di ba? Yun ho yung kahulugan nito.
At saka,
Hindi lang ito natatapos dito. Pero ingat din po tayo dahil may mga puwersa sa gilid-gilid na gusto itong sakyan. No? Gustong dalhin sa iba. Na gusto ang ipalit. Tanggalin ito, ipalit si Sara. Yung iba naman, tanggalin ito, Pero maglagay ng military junta, di ba? Yun naman yung iba. Kaya ang ganda-ganda ng letter ng CBCP, Catholic Bishops' Conference, yung pastoral letter nila. Anong sabi doon? Be innocent as doves. Ibig sabihin, dapat tayo ay walang corruption. Dahil paano natin lalabanan ng corruption kung tayo ay corrupt din?
Tama, tama.
Be as innocent as doves, but as wise as serpents. Ibig sabihin, huwag tayong pabubutol. Nabubutol tayo eh, di ba? Huwag tayo maniwala sa mga kasinungalingan at yung mga gustong sumakay doon sa lehitimong ginagawa nyo ngayon para dalhin sa ibang layunin. Anong sabi ni Harry Roque? No? Puwersa ng kadiliman at puwersa ng kasamaan. Pero mo, yung loko-loko, gusto daw papiliin tayo ron, di ba? Oo, di ba? Oo.
Tapang niya magsalita, wala naman siya rito.
Oo. Kaya nga, andun. Mama, oo. Kaya, ay, humba, masarap yun. <laughs>
Ay. Tapos ka na? Wala pang 13 minutes yun.
3 minutes, 3 minutes!
13 minutes kasi yung limit niya pag sasagot eh. May limang oras pa.
Naka 3 minuto na. Naulan na. Oh, ikaw naman.
Hindi, pero seriously, maganda rito sa Edu.
Oo, episode lang.
Nakakausap ko yung mga kababayan natin simula pa kaninang tanghali.
Oh.
Mautak eh.
Ako kaninang umaga pa eh.
Ala, o di ikaw na. Eh, nag-alaga pa ako ng bata eh.
Tanghali ka lang dumating.
Eh kasi ako responsable yung ama ko.
Ang yabang mo, dumating ka ng tanghali.
Hindi, responsable ang ama ko. Hindi ko iniiwan yung anak sa nanay o sa yaya.
Oo. Hindi, ako responsable eh. Kaya yung mga anak ko, nagtatrabaho na.
Eh, paano yung maliit?
Oo.
Yung maliit pa eh.
Ah, malapit na magtrabaho.
Meron nga akong discovery kanina eh.
<laughs>
Ayoko lang sabihin niya kasi open to the public eh. Pero may na-discover ako.
Huwag
Okay. Marami akong bala eh.
kayo maniniwala.
Ang dami kong bala eh.
Huwag kayo maniniwala, huwag kayo maniniwala.
Eh, facts first tayo dito.
Oh, <laughs> yan.
Hindi tayo nagbibitaw ng salita ng walang katotohanan eh.
Oh, yan yung problema rito eh, no? Yan yung problema rito eh.
Oh. Madali siyang patahimikin eh.
Oh.
Marami akong bala eh.
Wala na, di na ako magsasalita.
Oh, ang dami kong bala eh.
<laughs>
Hindi, yung mga kababayan natin matalino. Di ba alam na alam kung merong nanghihimasok dito. Although kanina manakana kami, mga nakita ko mga unsavory personalities, characters.
Characters. Oo.
Eh, para bang sabi ko, eh sumuporta sa magnanakaw to, tsaka sa, sabi ko nakita ko kanina eh. Medyo,
Sir, pwede magbanggit ng pangalan?
ay hindi, wag ano, wag na, wag na.
Oo. Hindi. Kanina sa taas, may sumisigaw, mabuhay si Sara Duterte.
Meron doon.
Ha?
Doon may dalang bandera ng Pilipinas.
Meron doon kanina bago magmisa nung dating namin.
Di ba? May sumisigaw doon eh.
Doon sila sa isang gilid.
Oo, mga nandun.
Sinabihan sila nung pari doon sa
Hindi.
Oo.
EDSA Shrine na sila po yung ano.
Pan sila. Tawag nila DDS Pasay.
Sinabi. At tapos ang nakalagay pa ang adikain nila, pagbagsakin yung isa.
Oo.
Eh ano naman mangyayari pag pinabagsak yung isa, naturalmente yung isa papalit.
Wow.
Kaya dapat
Yes, yes.
Tama.
alamin natin sila yung sa adikain nun.
Yes. Sir, pwede mag- At may dala silang bandera ng Pilipinas.
Shit, sorry. Wala! At iisa lang yung gamit nilang sign.
Kahit
Yung placard natin, homemade.
kwan sila.
Ayan no, homemade lang yan.
Kahit kwan sila.
Sa kanila, printed.
Silang bandera pero pro-China sila.
Exactly.
Oo.
No, yan o, tingnan nyo, homemade yan. Samot-sari yung mga ating mga placard at mga karatulang
Oo. Yan, yan.
Bakit naman?
dala-dala. Kanila, iisa lang ang hulma, iisa lang ang gumawa.
Si
Halatang bayaran sila.
kwan tayo na, Judas is Lord.
Kaya alam nyo, alam na alam Isa yung sigaw nilang ilaglag, isa lang ang ibig sabihin nun, may ibang ilalagay.
JIL? <laughs> Oo.
Kaya huwag kayo maniwala online pag yun ang adikain nila.
Tama. Uy.
<chuckles> Oo.
Hindi, tsaka dapat ang ginagawa natin dito, hindi selective yung pagpapanagot.
Yes.
Kasi iba nakikisakay sinasabi, against corruption kami, pero limited. Meron kami mga susuportahan na corrupt din. Pag ganun, dapat kine-question natin yung talagang motivation nila.
Tama, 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 oo.
Delikado yun eh. Kaya mag-ingat kayo rin sa mga isinasabi ni Senator, yung RevGov, no?
Oo.
Gusto pababain lahat, pero gusto lang mag-take over ng kapangyarihan.
Hmm.
Ang sa akin, bulok yung sistema natin, pero let's fix it from within and let's work within the system. Di ko, mapayapa.
Mapayapa. Hmm. Dahil marami yung false prophets eh, sabi nga sa Biblia. Pero mahahalata nyo sila sa kanilang prutas.
Correct.
Tignan nyo maigi yung prutas. Kung bulok na bulok yung prutas, false prophets yan.
Yes.
No?
Si Ambassador po.
Sino ba yan?
Oo.
Ambassador of Jesus Christ.
Ah, si Ambassador!
Favorite niyo, Sek!
Oo, paborito ko yun.
<laughs> Favorite niyo
Paborito ko rin.
Paborito ko yun, oo.
yun, di ba? <laughs>
Si Ambassador, oo.
Sobrang paborito ko yun.
Tiga-Taguig yata yun eh, no?
Oh, yeah!
Oo.
Basta ako, medyo duda ako pag quote-unquote ng
<laughs> Oo.
The Bible Master.
Bible eh.
Oo nga eh. Ah, ako nabasa ko lang naman yan sa
Yeah.
Hindi ako baka napapakamot yung Diyos eh.
isang column.
Ako na naman ang ginagamit nyo.
<laughs> Oo nga eh,
Eh
Ba't naman gano'n?
oo.
pati Diyos nga po nadadamay, hindi lang sa ikapitong utos, yung isa pang utos, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain.
Mm. Oo nga. Mm.
Buti pa to oh.
Oo.
Mukhang kaya makapagbaritaktakan sa Biblia nito, no?
Oh.
Ay, tatapat ko yan kay Joel is Lord. Ah,
Ano ba nakalagay
Hindi po Lord yung
tatapat ko yan. Oh, ayan, oh, ayan,
dito?
nakasulat.
oh. Joel is a liar.
Mahilig mag-quote ng
Grabe naman kayo.
Oh.
ano, umpisa ng speech lagi
Ayan, oh.
Hindi, pero sa akin, iniisip ko lang, no?
ng Bible.
Kasi hindi ko nakita lahat ng mga... May mga nakita ba kayo? Nakita ko rito si Leila de Lima, si
Heidi Mendoza.
Heidi Mendoza po.
Heidi nandito, no? Si Percy.
Si Prof. Shelo po.
Chelo, si
Si
Nandito si
Chel.
Sereno po, Chief Justice, nandito kanina.
Si Chel nandito.
Kiko, tsaka si Bam, nakausap ko kanina. Tsaka si Mayor Magalong, nandito.
Si Chel po nandito.
Oo.
Yung iba?
Si Richard Heydarian.
Senator Bam, Senator Kiko.
Ah, oo.
Ronald Llamas po. <laughs>
Si yung isang gobernador all in the north.
Ah, nandito.
Andito po kanina. Ang laki-laki ng bus niya doon sa may gate ng Corinthians.
May mga nakita rin ako mga...
Starts with a C.
Ew!
Nandyan siya kanina pa.
<laughs> Siya doon, yung
Tapos meron pa siya kanina
Involved sa flood control project eh.
meron siyang naka-khaki jacket po siya tapos may kausap-usap pa sa telepono. Buhay pa pala to?
Oo.
Mukhang...
Eksena.
Bakit hindi pumunta yung paborito ko, si Cheese?
Ay, oo nga.
Si Mr. Forthwith. Oo.
Ano po siya, nasa Comite de Silencio na daw po si
<chuckles> Ah, oo.
Lumabas po siya nang nagsasalita si Vice.
Oo.
Comite de Silencio.
Pati si Heart.
<laughs> Silent na siya.
Pati si Heart tumahimik na eh.
Opo.
Hinihintay ko yung mga Facebook niya, yung kanyang magagandang singsing, 'di ba? Tsaka mga bag, no?
<laughs> Forever!
<laughs>
May patutunguhan ba itong ginagawa natin?
Sana po.
Pangatlong EDSA na to eh.
Sana po.
Depensa sa inyo. Diba? Matuto na tayo. Diba?
Sana.
Ako eh, 40 taon na ako nagkukuha eh.
Ang sana ma-realize ng mga tao po, sinasabi nila, si congressman, si governor, si mayora, may ayuda sa akin. Oo, 10 pisong ayuda. Ang kinuha sa'yo, 10,000. Hindi mo nakikita. Tapos sasabihin nila, o di ka naman nagtatrabaho, di ka naman ano. Eh, katiting na parking, gasolina, pamasahe, pagkain, lahat yun may VAT 12%. Isipin nyo yung kakarampot na yun, nanakawin pa sa'yo.
Kamusta? Kamusta? Oh, of course, of course, of course.
Tapos sasabihin mo, bait-bait
Oo.
Kasama ko yung mga anak ko eh.
ng politiko namin.
Kamusta kayo?
Diyan, sir.
Ha?
Grabe.
My son is a,
Oh,
Whiskey, ngayon na po.
10
nasipa nyo na ba
ano kami,
piso ang
Ngayon na, ngayon na.
yung
Ngayon na.
binibigay sa'yo,
we always watch him
9,000 na inchik ni
1,000, 10,000.
every day.
Kimong?
<laughs> Meron pa, marami pa.
Ninanakaw nila sa'yo.
Marami pa naiwan.
<laughs>
Favorite.
Yeah.
Oo.
My favorite.
Marami pa naiwan, sir.
Thank you.
Nagre-rekla.
Thank you, sir.
Marami, maraming protector eh.
I follow you always.
Oo nga eh, oo nga eh, oo nga eh. Alam ko yun.
Maganda yung tanong kanina na ano eh.
Nilabas ko sa Rappler eh.
May mangyayari ba rito? Tama, depende sa atin lahat yun eh.
Oo, nilabas ko sa Rappler.
Kasi pag natuon na naman sa ibang issue yung ating atensyon,
Oo, nilabas ko sa Rappler. Of course. Hindi, episode
I watch you all the Facts
makakalimutan eh.
lang kami.
first and keep talking.
Opo, napaka-importante ng public pressure dito sa pagpapanagot.
Yeah. Nag-episode lang.
Oh, hindi, okay lang po. Sige po.
Oo.
Okay, Ray, go.
Hindi naman seryoso to. Wala.
I watch you every day.
Chika-chika lang to.
I watch you every day.
Oo. Salamat po, salamat.
Keep it up.
Yan.
Sharing
Yan.
Isa pa po, ano po yung mga idol ko, my goodness.
Okay. Yeah. Siya.
Ito na.
Kayo pareho, sir.
Hindi, ito po.
Baba naman ang standard mo.
Kayo pareho, my goodness.
<laughs>
Sir, nanginginig ka. Parang,
Ako din.
Oo.
Kasi I had
Oo.
Sen, of
Isang magagawa, Christian,
Ayan, ayan.
course.
yung mga ini-interview mong magagaling na Pilipino,
Lalabas namin kayo sa episode namin.
Thank you.
Oo.
kumbinsin mong
Thank you.
Thank you, thank you. Of course.
kumandidato.
Idol kami din.
Kailangan mapalitan yung mga
ah, pwede. No?
Kami na asawa ko.
kurakot eh. Picture po.
Lagi
Yan, yan.
Kailangan
Apo.
namin kayong
mapalitan ng mga magagaling na Pilipino.
Wala na ba kayong matinong ginagawa at pinapanood nyo kami?
Well, whole day namin kayo pinapanood.
Ha?
Yes,
<laughs> Whole
<laughs>
po ako, sir.
day.
Keep up the good
With popcorn.
Salamat po.
journalism.
<laughs> Ano, pati Ate
Ay, ma'am. Actually, ang problema, hindi natin alam kung saan magsisimula.
Nag-aalaskahan lang kami.
Salamat po, salamat.
Romel.
Ang isang problema natin dito, yung ating political at saka electoral system. Diba? Pero based dun sa election natin na nakaraan, 2025, maraming promising signs. Dahil maraming mas progresibo yung nakapasok despite and in spite of the system that we have, 'di ba?
Tsaka,
Mas maraming progresibong kinatawan ngayon sa House of Representatives, may mga sorpresa na papasok sa Senado.
yeah.
So from within pwedeng ayusin yan eh. Pero dagdagan natin sa 2028.
Yes.
Mas bawasan natin yung mga bobo tsaka magnanakaw. Medyo ang dami na eh.
Kaya lang, how can you
Sino yung mga yun?
Si ano, ti ano, pag napapanood ko si Senator ano, na-encourage ako, sabi ko parang ang talino ko.
Ah, <laughs> Oo nga eh.
'Di ba parang sabi ko, sobra.
Tumataas din yung self-esteem mo? Oo.
Sir,
Kasi dati kinakabahan ako eh.
Pero ang laking tulong.
paano po mako-convince yung mga kamag-anak na Na makulit.
Na?
Ay, yung ano, sarado <laughs> isip. Ang hirap nila i-convince eh.
Hindi, pero halimbawa kanina, marami ako nakita, mga pamilya, nandito, kasama yung mga anak. Yan yung bagong elemento rito eh. Na yung mga dati na hindi naman sumasama, ngayon sumasama na.
Yes.
Mga Zumba groups sa Bulacan, sa Cavite,
Sir Christian, isa po ako sa kumukulit sa Insta.
Yes.
Hey!
mga fun run groups
Al Ray po.
Ay, sorry.
sumasama, mga
Nice
Kamusta po?
kung ano-ano mga grupo na dati ay hindi naman concerned sa politika, ngayon sumasama na eh.
to meet you po.
Yun yung mahalaga. Sabi ko nga dun sa isang tatay kanina, sana paggising sa umaga, paliwanag nyo naman sa mga anak nyo ano yung pinag-uusapan natin dito.
Yes, we do, we do.
Diba? Dahil gawin yung eskwelahan ang inyong mga tahanan.
Yes, sir.
Paano? Alam niyo naman yung kahinaan din ng ating mga eskwelahan eh. Pero yung tahanan nyo, paggising sa umaga, bago matulog, paliwanag nyo, ano ba nangyari?
Ano, kaya pa?
No? Ano ba yung karapatan nyo yung sinisira nitong mga leader nyo? Para mamulat sila unti-unti dito sa dapat mangyari. Ano yung dapat tutulan? Tapos maglagay lang sila ng coupon bond sa labas ng bahay. Tutol kami sa pangungurakot, tutol kami sa corruption. Sangayon kami ipaglaban ng West Philippines. Mga ganun lang. Para lang pag-uwi sa bahay ng mga anak nila, makikita nila, hindi makakalimutan.
Level, oh.
No? Gawin natin kung ano eh. Yung mga komunidad, yung mga tahanan, gawin natin mga eskwelahan at sentro ng protesta. Hindi naman, kailangan araw-araw nandito tayo?
May 8 minutes pa.
Hindi. Sa bahay.
8 minutes pa, masyado maikli.
<laughs> Sa bahay. Oh, para ho si Christian, ganun pa lang yung anak niya.
2 minutes pa lang pala. Sinasabihan na.
Sinasabihan niya, lecture na.
Hindi, pero ano, kanina may nakilala ko, pamilya sila. 6 years old yung pinakabata, nanonood. Sabi ko, grabe, para ma-introduce ka sa mga ganitong issues. Idadagdag ko lang dun sa sinabi ni San Edu. Sa pamilya kasi lahat nagsisimula eh, di ba? Minsan, yung consistency, makikita mo yan sa pamilya eh. Kunwari, yung magulang, sinasabi, bawal mangurakot. Pero kung makikita mo ginagawa ng magulang, hindi mamomold na maayos yung anak. So, lahat magsisimula sa pamilya eh.
Practice what you preach. <laughs>
Para, mga DDS ba yun?
Hindi ko alam eh.
<laughs>
Yes.
Oo.
Ayan o, example. Di ba yung mga dumadaan lang, grabe yung ingay ng busina? Ibig sabihin, gigil yung mga yan eh. Kasi ordinary, walang pakialam ang mga Pilipino naman sa ganyan, di ba?
Oo. Yan ang partisipasyon nila.
Oo.
Maganda yan.
Kung pwede yung magpunit ng damit eh. Pwede ba sample?
Pupunit kayo ng damit?
Kabibili ko lang last week nito eh. <laughs>
Wala po yung ano, muscle shirt ni Sec Edu.
Pwede.
Ay,
Pag hinubad, papakita yung balbon.
<laughs>
hintayin mo si Cheese.
Ayoko. Mas gusto ko si Sec Edu.
Na-imagine mo? Na-imagine mo si Cheese?
Ayoko.
Naka-fishnet?
Ayoko po.
<laughs>
Ang sagwa po. <laughs>
At saka ito importante, di ba may ICI na, ongoing yung Senate tsaka yung House. Yung House kasi wait and see pa sila doon sa magiging direksyon ng bagong speaker. Iniisip pa nila kung ano ba yung tatahakin nila ng das, at least yan ang kinikwento nila. Pero bantayan natin kasi marami inconsistencies, di ba? Marami tayong mga nakikita mga signs na tila parang nililiko o ginugulo. Example, may tumatawag sa akin.
<laughs>
Sino ba to? And ito example, di ba? Pag may alegasyon, ito, nangupit, 30%. Tapos ang lumalabas sa alegasyon, magkano ba? 600?
Oh, million.
Wala raw sa GAA, pero nasa program.
Oo. At hinati-hati.
Dapat sagutin ng diretso. Oo. 75, 75, 75. Pag tinali mo, nasa 600.
Times, ano yun? 600 divided by.
Basta ganun.
<laughs>
<laughs> Basta umabot ng 600 yun. <coughs> And then sa akin, sagutin siya ng diretso. For all we know, baka walang kinalaman si Senator Joel dito. For all we know. To give him the benefit of the doubt. Pero hindi makakatulong pag hindi niya sinasagot ng diretso to mga to.
Dami na yung benefit eh.
Oo nga, kasi sinabi niya, nagpakita siya. Madaling mag-imbento ng Viber message. Eh pero sinabi na ni Henry Alcantara eh. Di ba sila yung magkausap?
Kinorroborate na.
Kinorroborate na eh.
Oo.
So hindi natin pwedeng iliko yung usapan. Yung parang ginagawa niya, pag nagdedebate kami na natatalo siya, tinataob yung mesa. Huwag ganun. Dapat nakatutok tayo sa issue.
Siyempre, ako pa tinamaan ngayon.
Ito pala yung bantayan, napansin ko lang, no? Kasi without referring to any specific politician, ang problema sa diskurso natin ngayon, marami dyan manufactured. Ito natural to, no? Ito organic, talagang galit na galit tayo. Pero ang problema natin minsan, yung pinepresentang naratibo ng ilang mga nasusukol na mga politiko. Meron silang sariling troll armies, meron silang sariling mga grupo na pwedeng pinapatungan yung naratibo na organic. So medyo babantayan natin yung mga ganon.
Nakasulat ho yun doon sa CBCP Pastoral Letter na huwag tayong maniwala dito sa mga fake news. No? At kailangan tayo-tayo ay laging nagagwardya dito sa mga kasinungalingan na ito. No? Kaya ang mahalaga yung elemento na yon doon sa kanilang pastoral letter. Dahil hindi lingid sa kanila yung nangyayari sa ating kabataan. No? Dahil yung kabataan natin lagi nakatutok sa social media eh. Problema, marami ring disinformation sa social media. Kaya yung ibig nila sabihin doon na be as wise as serpents. Para huwag tayong mabudol dito.
Picture lang tayo anak.
At
I'm a fan, big fan.
yung nangyayari po ngayon, nakita natin mga paaralan sa GenSan, Cagayan de Oro, Cebu, Angeles City, etc.
Mas gusto kita doon sa political analyst sa kabila. <laughs>
Naglalabasan yung mga estudyante.
At dyan ho, natatakot yung mga tao na makapangyarihan.
Sorry. Naka-record. Madamay na.
Pag ito mga bata, ang nakikita nilang images, yung Nepal, yung Indonesia, di ba? Yung Belgrade, Bangladesh, etc. Ayaw natin pumunta ron. Pero kung wala silang gagawin para ayusin itong mga pagnanakaw na ito, itong mga, anong tawag mo ron?
Yung?
Anong tawag mo?
Saan?
Na term dito sa ginagawa nila? Yung, hindi naman balasubas.
Mass action? Ano?
Kanina ang ginamit mo?
Mandarambong?
Mandarambong, ano? Yung ganyan, pandarambong. Meron isa ka pang ginamit eh.
Ano?
Yung, hindi lang.
Pagnanakaw?
Sige, kalimutan na natin. Kalimutan mo na. Yung mga, manduro.
Mandurugas.
Kung hindi, wala silang gagawin dito, eh, hindi malayo na mangyari yon. Kaya nasa sa atin na itulak sila na ito ay dalhin doon sa logical na conclusion.
Oo.
No? Nasa sa atin yan. No? At yun yung ibig sabihin ng ginagawa natin ngayon. Dito.
Tsaka isa pa, yung mga projects na kaduda-duda, pwede naman natin bantayan sa mga distrito natin, di ba? Tingnan natin geolocation, nandun pa talaga yung mga proyekto, o yung iba baka nagkukumahog tapusin yung proyekto o simulan dahil napapag-initan na ngayon. So kanina binabanggit ko kasi sa previous program, yung ICI, limited yung powers eh. Sa dami na kailangan niya imbestigahan. Isipin nyo, pinag-uusapan pa lang natin naka one first district, engineering district ng Bulacan. Hindi pa natin pinag-uusapan yung sa ibang mga probinsya eh. So, gaano karaming manpower yung kakailanganan natin? Ilan yung kailangan isabpina? And yung window of opportunity for this administration to hold people accountable, very, very limited. Yung mga puwersa ng, ano ba, sino ba sa kanila yung kadiliman tsaka kasamaan? Kaya na bahala mag-mix, no?
Oo.
<laughs> Yung naghalo eh.
Hindi, naghahalo eh.
Basta yung mas maitim, ganun ba yun?
Naghahalo eh. Hindi. Naghahalo.
O basta pareho madilim eh.
Oo. Oo.
Yung iba kumakatok sa gates eh. Di ba? Yung tipong, teka, gusto namin kami na eh.
Oo.
Di ba?
Mm.
So, hindi ko sinasabi to dahil pro-Bongbong or pro-administration. Ang sinasabi ko, dapat mautak tayo, mas wise tayo. Kasi hindi lahat ng mga nagpapalabas na kakampi sila, kakampi. No.
So we'll always stay tuned in to your facts first.
Bakit naman?
Anong, parang ang lungkot ng buhay niyo, ah.
Bakit?
Nagtsatsaga kayo sa, hindi ba kayo binabangungot pagkatapos?
<laughs> Oo. Wala na ba kayo ibang mas makabuluhang gawain?
Yun na nga po yung makabuluhan.
<laughs> Oo.
Mas malaman yung ano, Cielo Magno. Tsaka nagra-rap yun.
Oo.
Kasama din po yun.
Oo. Ayun, kinukumbinsi namin na tumakbo. Dahil maganda sa... Hindi, medyo lumalambot na.
Pero parang ang problema kay Cielo Magno, overqualified eh.
Oo, lumalambot na.
Di ba dapat mababa standard pag Senado?
Oo nga eh.
Di ba dapat may criminal record?
Oo. Oo.
Hindi ba dapat
Dami nun. Dami nun. Oo, oo.
walang track record? Parang masyadong ginagalingan.
Oo, ayan, oo.
Hindi pwedeng ganun kagaling.
Pero malaking tulong si Robin Hood Padilla.
Siya ba yung tinutukoy ko?
Hindi, hindi, hindi. Dahil ang laking tulong niya. Kung hindi dahil sa kanya, no, ay baka nanalo yung mga artista na natalo. Siya kasi naging sukatan eh. Ba't parang iboboto itong mga to? Kaya ang laking tulong niya. Pero ang sama ng loob ng mga artista na natalo. Siya yung sinisisi.
Yeah.
Oo. Oo.
Ako na-inspire ako kay Bato eh. Pagkalidad talaga si Bato ang ano ko eh.
Oo nga eh.
Bato.
Kailan ka ba nagsimula ng proyekto mo sa gobyerno? 2016. Sigurado ka? Huwag ka magsinungaling. 2016. Ano, di ba? <laughs> Mali. Mali, di ba?
Nagkamali eh.
Oo, dapat gayahin nila si Mark Villar, Committee on Silence.
Oo.
Oo. Pero nagsalita eh. Si Mark Villar, di ba? Sabi niya, hindi ko binigyan ng proyekto nung ako ay sekretary ng DPWH. Hindi ko binigyan si Joel Villanueva. Naku. Minsan lang lumabas sa Committee on Silence, mali pa. Huli pa, di ba? Oh.
Sa akin, maganda ilabas. Kung talagang seryoso itong ginagawa investigasyon ng ICI, pati ng Senado tsaka ng House, ilabas yung listahan ng mga nagpasok ng insertion sa BICAM tsaka sa small committee. Dapat nakalista yan. Kunwari, si Senator Edu Manzanas, 300 million. Dapat nakalista.
300 lang?
Hindi.
Maliit naman.
Hindi ka ganun kabalasubas eh.
Maliit naman, no?
Pwede ba pa-picture? Pa-picture po.
Oo. 1, 2, 3.
Isa pa po.
Of course.
1, 2, 3. Salamat po.
Alam niyo yung napaka-organic ng galit ng mga Pilipino kasi di ba hindi man tayo natutuwa ng ninanakawan tayo?
Salamat, salamat.
Parang naturally ramdam na ramdam mo first hand eh, na ninanakawan tayo. Parang ito, dudukutan ko to ngayon. Oh. Magagalit yan. Ayan oh.
Abangan ko mamaya episode niyo ah.
Hoy, sige, sige.
Bata oh.
Tinuturuan ko po yung apo ko ng tungkol sa <laughs> apo ko po.
Uy! Apo mo ba yan? Kala ko
May apo ka na.
Yes po.
anak mo eh.
Mukhang bata pa siya.
Oo nga.
<laughs> Kurakot kadiri!
Pati asawa niya.
Say kurakot kadiri!
<laughs> Sabi siguro niya, sino ba itong mga kaharap ko ng papangit?
<laughs>
<laughs> No.
Lolo yan, lolo, lolo.
Sige.
Of course.
Nakausap mo si Eldo, si Sir Ed.
At saka ano, wag na nating i-glamorize yung mga yung nagyayabang nung kanilang mga yaman. Di ba nakikita natin yon?
Of course.
Yung mga nepo babies pati yung mga nepo wives.
Matigas lang kayo.
Yung parang ina-idolize kasi ng marami sa mga kababayan natin eh. Parang sinasabi nila, gusto ko maging ganun ako. Pero isipin nyo, saan ba kinuha yon?
Ha?
Di ba?
Thank you.
Kumbaga milyon-milyon Pilipino yung mas naapektuhan ng kanilang mga ninakaw, tapos pinapangalandakan pa yung yaman nila.
Thank you, thank you.
Parang isa sa mga pagbabago yun.
Sa ano, kasi po sa social media, parang yung culture natin, doon na na-focus sa ano eh, na bibilib tayo doon sa mga nakikita Natin ng mga branded na ano, na damit, luxury cars. Kaya tuloy sila, na-inspire sila masyado, <laughs> na-inspire sila masyado na ipagyabang kung ano man yung meron sila na hindi naman nila pinaghirapan.
Hindi natin na
Okay lang sana kung ano, 'di ba, pinaghirapan mo eh. Kaso kung ninakaw mo naman, ano sense na ipagyabang mo pa?
Mahirap din magnakaw, ha? Pinaghirapang nakawin.
<laughs> Sabagay,
Mahirap yun.
Oo.
sabagay.
Sabi nga ni Hart, pinaghirapan ko naman itong 170 million ng mga bag ko. Bakit?
Hindi mahirap mag-insertion, ha? Ay, hindi madali.
Oo. Oo. Pinaghirapan naman ng asawa ko itong $1 million na aking singsing.
Yeah.
Pero nakareport ba sa SALN?
Yun lang.
Nakareport ba sa BIR?
Hindi nga siya, wala po siya sa top taxpayer, di ba?
Oo. Diba? Oo, diba? Oo. Oo. Of course.
Kami, ayan, ayan. Sir, pa-picture lang.
Isa po. Eh, ongoing pa episode, ha? Ang isa pang ano.
Po kami.
Sige po.
Sir, sir, pwede kasama din.
Isa pa po, isa pa po. Sir Christian, isa pa po. Isa pa, isa pa.
Ayaw niyo pang umuwi?
Sama naman ako. Ayaw pa.
<laughs> Of course.
Kaya si Christian, hindi ako marunong mag-selfie.
Ako marunong.
Senator.
Ay, sasama?
Yung isa pang hamon, no?
Kaya.
Ay, salamat, salamat. Isa pang hamon sa mga kababayan natin. Kasi di ba lahat tayo nagrarally ngayon? Galit tayo sa corruption. Kilala kita, boss, ha?
Tama.
Ito yung nasa likod ng linya-linya t-shirts. Siya yon.
Sir, batchmate ko anak mo, si Alay.
Si Idol.
Ah, talaga?
Hindi, isang hamon kasi sa atin.
Oo.
Okay, galit tayo sa corruption. Pero pag tayo ba napunta sa ganong sitwasyon, na pwede rin tayo magnakaw, gagawin ba natin yung tama?
Kita kami next month. Kinasal na nung May eh. Oo. Oo, nandun si Abby.
Small or big? Kasi baka minsan, yung ibang nagagalit sa atin sa corruption, may elemento ng inggit.
Ha? Sige, sige.
O yung sana ako yon. Pero kunwari, ikaw yung nakaupo sa Kongreso, ikaw yung nasa Senado, nagkaroon ka ng opportunity para magkaroon ng insertion, bibigyan ka ng 30% na commission, eh, kaya mo bang sabihin na hindi ko gagawin yan?
Thank you, thank you.
Mahirap, pero dapat gagawin natin.
Thank you, thank you.
Dahil hindi lahat ng mga mambabatas naman magnanakaw. Siguro marami sa kanila o karamihan.
Bakit naman wala na ba kayong matinong gagawin?
Pero hindi yung hamon sa atin, di ba? Kung mas maraming Pilipino ganito mag-isip, mas magiging matino yung sistema natin.
Wala ko lang. Ah,
Kesa yung tipong, hindi, nainggit ako kasi pagdating ko dyan, bibili na rin ako ng SUV, bibili na rin ako ng mansyon.
thank you.